Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, please click subscribe and click the bell button kung gusto mong ma-notify sa aking mga videos na i-upload. Ang gusto ko lang i-share sa inyo ay yung aking naranasan ngayong buwan. Sa mga nagtatanong na bakit sa loob ng isang buwan, dalawang beses sila na regla. Okay. Bago ko yun simulan, ikwento ko muna kung regular ba ako or irregular. Ako po ay irregular ang menstruation ko. Pinaka-regular talaga na cycle ng menstruation ay twenty-eight. Yun ang pinakamaganda talaga na cycle. Sa akin kasi po ay sobrang irregular talaga ang menstruation ko. Nag-mens ako noong December, kung di ako nagkakamali, ay nabilang ko yung cycle ko, umabot ako ng forty-four days. Noong January, nabilang ko ulit, nagiging forty-five days. Din itong February, nagiging thirty-five days cycle ako. February to March four, kasi four yung first mens ko, umabot siya ng thirty-five days. Mas okay yun. Okay pa yun. Kumbaga, hindi pa talaga yan na, minsan kasi pag umabot na sa forty-four pataas na or thirty-five pataas na, medyo uh, hindi na maganda. Pero okay lang siya kung isang beses o dalawang beses mangyayari yan. Pero kung tal- talagang buwan-buwan na ganun talaga regla mo, hindi na po maganda yung ganun lagi na forty-four day cycle ka. Kailangan mo magpa-check up sa O B G Y N or sa doktor. Ito na nga ay itong March, nag-mens po ako na first day mens ko ay March four. Paano ko ba malaman uh, kung ilang cycle days ako? Bibilangin mo po yan na kung kailan ka nag-first day. Halimbawa, first day mens ko, bilangin natin dito sa kalendar.
Dito kasi wala nang malaking kalendar. Start ako dito ng first day mens ko is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. Ayan, sa twenty-three na yan guys ay nakagkaroon ako ng discharge na brown. Hanggang dito, brown ulit. Tapos medyo dito is dark na. Then dito, malakas na siya. Malakas na yung mens ko. Parang normal mens na siya. Ahang, dito tayo magbilang ng kung kailan ako nag-discharge ng, ng brown. Kasi kasama na po yan sa bilang. Bali, twenty-three days cycle lang ako. Sa isang buwan po ay dalawang beses po ako na karoon ng menstruation.
Ang tanong, okay lang ba na ganun ang nangyayari? Isang buwan, dalawang beses ka mag-menstruation. Okay lang po, basta ang importante doon ay sa cycle magbabase. Pero kung talagang sa mataas naman na cycle, tulad ng forty-four days cycle, pagsusunod ulit, forty-four days cycle ulit sa sunod na buwan, forty-four days cycle ulit sa sunod na buwan, parang feeling ko is hindi na siya normal. Kung mas mataas pa doon sa forty-four days, ang forty-four pa nga siguro is normal lang siya kung irregular ka talaga, pero mas maganda talaga na na hindi siya sunod-sunod nangyayari or hindi siya buwan-buwan nangyayari kasi ang hirap gano'n. Kaya kailangan talaga na advice na siya ng doktor or maghingi na ng opinion kung ano dapat gawin, gano'n. Kailangan talaga magpa-check up. Disclaimer, itong na-share ko po based of my experience po ito na gusto ko lang i-share kasi minsan po meron nagtatanong sa mga vlog ko, nasa previous vlog ko na ganun ang scenario or ganun ang naranasan niya tulad sa akin. Then dati naman, tinanong ko talaga yan sa O B ko kasi naranasan ko na nung wala pa akong, kumbaga, first time ko ganun naranasan. Sabi ko, Dok, bakit kakamins ko lang, bakit may mens ulit ako? Then yun naman, nahirapan talaga ako magbuntis nun kasi hindi ko alam kung paano bilangin ang cycle. Siyempre, sa ngayon, alam ko na kung paano bilangin ang cycle. Alam mo rin kung kailan ka mabubuntis. At then, ang pinakamahirap na bilangin cycle is kung irregular ka kasi hindi mo malalaman kung kailan ka mag-ovulate. Kaya kailangan talaga uh, pakiramdaman mo rin yung katawan mo kung kailan ka nag-ovulate. Kasi tulad ko, ako pag nag-ovulate ako uh, nitong buwan, hindi ako nakakaranas ng dark spotting para sa doon sa aking ovulation kasi nangyayari sa akin ay buwan-buwan talaga ako. Parang three months na tuloy-tuloy ako na nagkaroon ako ng spotting. Tapos binilang ko, hindi siya spotting. Tawag na rin yung spotting kasi brown discharge siya sa may antis ko. Malalaman ko kung kailan ako nag-ovulate kasi meron po ako ganun. Then yung balakang ko ay nangangalay. Tapos yung puson ko, nagka-mild cramp. Ganun yung maramdaman mo pag mag-ovulation ka. Minsan naman, mainit yung katawan mo. Yung alam mo yung nang, mainit siya parang parang lagnatin. Ayan yung naranasan ko. Kaya malalaman ko talaga na kung kailan ako mag-ovulate. Kaya kailangan nyo rin na mapakiramdaman yung katawan. Saka yung ovulation ko, itong buwan na March, naramdaman ko yung mild cramps sa puson ko. Then yung, yung parang nanginginit ako. Nung nakaraan na buwan naman is nag-brown discharge. Yan lang po yung aking i-share sa inyo. And thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. Kung gusto mo naman ma-notify sa aking mga videos na i-upload, click mo na rin yung bell button. Bye guys! God bless!